Iwasan natin ang error at age fifty. Dapat sure ball tayo. May mga paraan naman para maging sure ball yan eh. Magplano, plano, plano, plano. Pag naplano mo lahat yan, fifty percent you already win. Okay, Gilibers, pag-usapan natin uli, mga edad fifty. Mga kasing edad ni Doc. At age fifty, reminder lang naman ni Rockstar, mag-change na tayo ng focus. So, ibig sabihin po, iba na yung tinitingnan natin. So, pag meron tayong ibang focus, iba na yung mga nagiging decisions natin. Your focus, your goal, then doon nakabase yung mga major and minor decisions natin sa buhay. Okay. So, itong mga sasabihin ko po na to, yan ang currently ginagawa ngayon ni Doc. Kasi fifty-one na si Doc. Kaya marami ng pagbabago sa buhay ni Doc. <laughs> Samahan niyo ako and yung mga pwedeng i-apply nyo, applicable sa inyo, gawin natin. Let's go. Let's go. First up is, ito po, pag fifty ka na, hundred percent lahat ng gagawin natin, major decisions natin, approved dapat ni Lord. Yes, alam niyo, few months ago, nag-recommit ako ng buhay kay Lord. Sabi ko, Lord, kung hindi mo gusto, hindi ko na gagawin. Why? Kasi sobrang dami ko pong ginawang major decisions na hindi ko kinonsult si Lord. Hindi ko ipinag-pray. Ending, lahat po yun failure. And napakabigat ng mga consequences na nangyari sa buhay ko. Kaya sabi ko, Lord, mula ngayon, lahat ng mga gagawin ko, i-hire kong tao, uh, partnership ko, sisimulan kong venture, or kung saan ako pupunta to do my business, kung saan ako mag-venture pa, ano pang gagawin kong next step, lahat na yan ipag-pray ko. Para noon, kalooban mo lang ang masunod, hindi ang kalooban ko para hindi ako mapahamak ulit. Okay? hundred percent approved dapat ni Lord. Second po, consideration, pag fifty na, sixty percent health consideration in making decisions. So yung malaking factor po ng decision pag fifty tayo, may consideration na tayo sa health. For example, magkakaroon ka ng bagong career. You want to change a career. Yung career na yan, anong mangyayari sa health mo bago mo simulan? Baka masasabotage ang health mo. Kung malalagay sa risk ang health mo, hindi na. Hindi na baling mas malaki ang kita. Alam nyo, yan na ngayon ang considerations ko eh. Kaya most of the time, nandito ako sa Bataan para makakain ako ng gulay. <laughs> Makapaglaga ng gulay si Doc. Makakain ng gusto kong prutas, ng fresh fruits na nandito lang. Then, nagpupunta ako sa palengke. Uh, maya-maya punta ako ng palengke, kinakain ko kung anong gusto ko. Kasi na-realize ko na napakahirap magkasakit pag tayo po ay matanda na. Kaya hanggat kaya natin pigilan ang mga sakit, gawin natin. Ang consideration natin, sixty percent.
Health. Para sa akin po yan, ha. Di baling di ko makuha yung ganung kita, okay lang yon. Anong mangyayari kung magkaroon ako multi-millions? Hindi naman ako healthy. So, baliwala na rin naman yon, di ba? Kaya health considerations natin. Okay? Next, third, family first. Alam nyo, nung nagkasakit si nanay, al-, alam nyo naman, nagda-dialysis si nanay. So, considerations ko na lagi, family first. Kung anong gusto niya, uh, alam ko gusto niya akong lagi nandito. Minsan nagkukwentuhan kami. Kasi, kasi lahat ng kapatid ko married na. So, ako na ang kasama niya ditong kap-, anak niya na nakikita niya twelve hours. <laughs> So, ganun din tayo sa decisions natin sa buhay. Pag fifty ka, spend more time sa mga mahal mo sa buhay. Spend more time sa asawa mo. Spend more time sa anak mo. Spend more time sa magulang natin. Kasi once lang yan, pag wala na, wala na tayong magawa. Kaya kailangan yung journey natin, part of it, inialay natin sa mga mahal natin sa buhay. Para hindi tayo magsisi sa dulo. And number four is, helping people is a must, not by chance. Okay? Hindi ba, hindi siya by chance. Kumbaga talagang kasama na siya sa routine mo, may tinutulungan kang tao. Kasama na sa budget mo, may tinutulungan kang tao. Yan na po ang naging prinsipyo ko din ngayon. Kailangan may matulungan akong tao. Kaya yung production team ko ngayon, nagdadagdag tayo ng mga estudyante. Marami po akong dinadagdag na estudyante para at least mabigyan sila ng baon, pandagdag baon nila, lalo ngayon hanggang bakasyon sa mga churchmate namin, tumutulong po tayo. So sabi ko, aralin nyo to, aralin to, para, para may dagdag income sila. It's one way of helping people. So kung makapagbigay ka ng opportunity na kumita yung ibang tao, that's a way of helping people. Kaya sa lahat ng mga may negosyo, tingnan mo kung paano matutulungan yung mga kababayan mo, mga kamag-anak mo. Sabi natin before, di ba? Pag kamag-anak, huwag nating i-employ. Naisip ko lang, di ba blessing ni Lord yung business na yan? Tapos ayaw mo extend yung blessing sa kapatid mo. Ibinigay ni Lord yan sa'yo. Tapos iba yung binibigyan mo ng sweldo. Bakit hindi mo extend mo na sa family? Kasi blessing ni Lord yan eh. Para sa family mo yan. Eh, Dok, matigas ang ulo pag kapatid, matigas ang ulo pag pamangkin, kausapin mo. I-offer mo. Ngayon, kung ayaw nila, wala ka nang magawa. Pero at least in-offer natin yung opportunity, yung blessing ni Lord. Next po, number five is, pero bago yan, magkape muna tayo. Kape tayo. By the way, sa lahat po ng mga edad fifty, patanda na, uh, gusto mong mag-prepare sa future, we can have coaching, pwede pong online or face-to-face, or you can join our community, I M G Rockstar, para matulungan ka namin mag-prepare sa future. Kung gusto mong magkaroon ng Kaiser, three in one po yan, may healthcare, life protection, and investment. So, para sa future natin, lalo sa mga edad fifty, hindi ka na bumabata, tumatanda na tayo, P M mo lang ako sa personal F B ko. Yan po ang personal F B ko. Yan po. Ako po ang tatawag sa'yo. Okay? Number five, financial security is not negotiable. Hindi na negotiable yung mga tungkol sa finances mo. Kagaya kanina, binanggit ko, Kaiser, non-negotiable yan. Kailangan may Kaiser ka.
Tumuntong ka ng fifty, wala kang healthcare, gaano kalakas ang loob mo? Tumuntong tayo ng fifty, wala tayong investment, gaano kalakas ang loob natin? So, kailangan meron po tayong kaiser, may emergency fund tayo, may health fund, at may investment tayo. And sabi ko nga, sa Facebook ko, bago tayo mag-retire, kailangan may bahay tayo. Okay? So, mga non-negotiables yan. Kailangan meron tayo niyan at fifty. Yan ang tamang ipinakikipaglaban. Yan ang priority natin. Number six, huwag tayong laban ng laban. Prepare or choose peace. Yung kapayapaan. Huwag tayong patol ng patol. Huwag kang patol ng patol sa social media. Yung kapitbahay mong maingay ang mga motor. <laughs> Bayaan mo na. Ako, medyo may kaingayan dito sa paligid namin, no? Marami tayong concern kasi, di ba? Palipasin mo na lang minsan. Pag pinalipas mo yun, wala na rin naman eh. Eh kung nagpatol ka, nakipag-away ka, naghamon ka ng away dyan sa, sa kanto, sa labas. Di ba nakita natin yung mga nangyayari sa daan? Lahat ng yun, pumatol lang kasi sila eh. Kung di sila pumatol, hindi sana nangyari yun. Diba? Mas so matuto tayong pumili ng kapayapaan. Alam mo, minsan feeling ng iba, masyado ka naman, no? Uh, hindi mo kailangan ba ng karapatan mo? Marami yan nagsasabi sa akin. Lalo may mga umapi sa atin. <laughs> Pero hindi nila alam kasi what's my priority. Yung priority ko na lang, mapayapang tulog. Maayos ako dito sa bahay, kasama ko sa nanay ko. That's priceless. Okay? So, piliin natin yung mapayapang buhay. And number seven, ito, pag fifty na tayo, minimize trial and error. Kasi masyadong costly ang error. Ba't pa ba tayo magtra-trial and error? Meron namang mga proven formula. Ba't hindi ka nila magpa-coach para matuto tayo agad? Ba't hindi ka mag-enroll ng e-course or online course kung meron kang gustong simulan? Ba't hindi ka nalang magpatutok sa isang expert para wala tayong error? Masyadong costly ang error at ang tagal bumangon pag nagka-error tayo. Iwasan natin ang error at age fifty. Dapat sure ball tayo. May mga paraan naman para maging sure ball yan eh. Magplano, plano, plano, plano. Pag naplano mo lahat yan, fifty percent you already win. Tapos meron ka pang nag-guide, may mentor ka pa. Tapos pinag-isipan mo pa talaga mabuti. So, nami-minimize ang error. And number eight, go back to your ministry at age fifty. Balikan mo si Lord. Balikan mo yung ministry mo. Ano yung iniwanan mong sinabi mo kay Lord na gagawin mo siya. Alam niyo, may mga ministry din akong naiwan kasi sobrang nabisi si Doc. Pero sabi ko, Lord, ibalik mo ako sa ministry. Ibalik mo ako sa gawain mo. Ibalik natin kung ano yung purpose ba natin, kung saan ka ginawa ni Lord, kaya ka kinrate ni Lord para dun sa bagay na yun. Balikan mo yun. Kung, kung para sa pagtuturo ka sa mga bata, bumalik ka sa pagtuturo sa mga bata. Kung para sa pagtulong sa mga elderly, balikan mo yung mga elderly. Balikan natin kung saan talaga tayo ginawa ni Lord na isang purpose sa buhay. Alright? And number, ewan ko number na to, number nine na yata. <laughs> Ito po, embrace the concept of stewardship. Yung ibig sabihin po kasi ng stewardship, ito yung tagapamahala. So kung ano man meron tayo ngayon, resources na binigay ni Lord, ang concept niyan, it's not your own. Hindi ownership, stewardship. Steward ka ni Lord, tagapamahala. So pag tagapamahala ka ng isang milyong pera mo ngayon, pag tagapamahala ka ng sasakyan mo, pag tagapamahala ka ng negosyo mo o nung napakaganda mong career, inihahandog mo yan una sa Panginoon kasi siya may bigay niyan eh. Pangalawa, gagamitin natin na maayos to the glory of God. Hindi natin aabusuhin. Yung position mo, hindi mo abusuhin yan. Kasi steward ka lang dyan eh. Tagapamahala ka lang yan. Yung mga binigay sa yung tao, sampung tao, gabayan mo ng tama, gabayan mo ng maayos. Yung mga kliyente pumupunta sa iyo araw-araw, kailan matiyak mo na maayos, nabibigay mo kung ano yung pinangako mo. Kasi steward ka eh. It's not ownership, whatever we have right now. Pati family mo, you are a steward of your own family. Kaya dapat walang tatay na iniiwan yung mga anak. Kasi tagapamahala ka ng mga anak mo eh. Tapos iniwan mo, konting hirap, umalis ka, ikaw pa talaga yung tumalikod, ikaw ang tatay. Yung mga nanay na nang-iwan ng mga anak, na nahihirapan na, hindi na nasustain o hindi na kinahihirap, iniwan na yung mga anak. Steward ka po ng mga anak mo. Tingnan natin pamilya natin at age fifty, huwag mo iwanan yung pamilya mo. Kung kailan fifty ka, doon ka pa mangiwan ng pamilya. Tagapamahala tayo niyan. Steward ka ng negosyo mo, steward ka ng career mo, family mo, lahat resources na meron tayo. Dapat alagaan natin. Okay? Sa atin po lahat, age fifty, walang bibitaw. Okay? Let's go, let's go. Kape tayo. Kape po.